Hello mga boss, today is Friday. Day off po natin ngayon. So kasalukuyan po ako nagmemeryenda ngayon kasi maya maya ialis na rin ako mamaya para sunduin si partner. So dahil Friday ngayon, panata natin sa pagsisimba. So tuwing Friday, nagsisimba tayo kada day off natin. Ito nga pala mga boss, itong kinakain ko na to, gawa ng chekwa. Gawa ng chekwa to. Ito, para siyang siopaw pero hindi siya siopaw. Ano siya, parang siyang puto. Ganun. Pero yung pagkakagawa niya para siyang siopaw. Pakasarap niya, plain lang siya pero sarap. Ito yung lagi ko minemerienda mga boss eh. Tuwing break time. Tapos kape. Solid talaga na ito. Sarap. Boss! Time check is 5:56 ng hapon. So, konting minuto na lang, alis na tayo. Punta na tayo kay partner, sunduin na natin siya. Tapos, diretso na tayo ng Quiapo. Let's go! So mga boss, update lang. Paalis pa lang ako ng bahay para sunduin si partner. So, hindi ko alam kung matutuloy pa kami magsimba dahil nandun pa siya sa store niya. So, puntahan na lang muna natin. Magantay na lang tayo sa labas. Hintayin na lang natin siya lumabas dun sa mall. So, let's go. Tara. Hindi na tayo magsisimba.
Hindi na.
Hindi na tayo magsisimba.
Sa linggo na lang.
So dahil di na tayo nakapagsimba mga boss, magluluto na lang tayo ng panggabihan natin. So magluluto nga pala ako ng adobo. Yan, adobong manok. Tara, luto tayo. Parang ang liit ng ano natin. Parang ang liit ng kawali natin.
Nakalimutan ko ilagay laurel. Lagay na natin yan. Dalawang piraso lang ito eh. Ilagyan na natin ng toyo. Para magkulay adobo na siya. Next, suka mga boss. Lagay na natin yan. Siyempre, lagay na rin natin tong kalamansi na piniga natin. Lagay natin kalamansi, baka magbago. Baka mayanggaw tayo dito. <laughs> Mahirap na. Tapos dagdagan lang natin ng konting tubig para lutuin niya yung karne ng manok. Let's go! Sarap na ito. Lagay na rin natin tong sili. Yan. Para may konting kagat. Timplahan na rin natin. Dahil wala tayong magic sarap o chicken cubes, ito na lang muna. Sugar. So, hintay lang natin na medyo tumuyo ng konti yan. Then pag tumuyo ng konti, hindi naman asin tuyong tuyo at yung may sabaw pa rin siya. Para meron tayong pang sabaw na konti sa kanin. Pag ganun na, medyo malapot-lapot na yung sabaw niya. Ayos na yun. Pwede na tayong kumain. Ayan guys, lagay na natin tong adobo dito sa lagayan. Ikot, ikot, ikot. Tapon yung iba.
Meron ba silang specific na rason kung bakit
<laughs>